Hello, hello guys. Welcome to Master Ipong T V at unang araw ng simbang gabi ngayon. At uh, tayo ay uh, magsisimba dito sa dambana ng Ina ng Laging Saklolo, dito po sa Mabini. At uh, tayo po ay uh, mapalad at tayo po ay uh, magsisimba ng unang araw ng simbang gabi. Sa pagpalapit na po ang araw ng Pasko ng pagsilang ng ating pong Panginoon. Samahan niyo po ang Master Ipong T V sa unang araw ng ating pong simbang gabi. God bless. Merry Christmas.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo.
Ngayon po'y ating sisindihan na ang kandilang kulay rosas, hudyat ng pagpasok natin sa ikatlong linggo ng Adbyento.
Ang magsisindi po ng kandila, tinatawagan po natin ay sina Mister Roy and Doctor Lisa Francisco.
Panginoong Diyos, ang iyong sambayanan ay nagagalak na naghihintay sa pagdating ng aming manunubos na magbibigay liwanag sa aming mga puso at siyang pupukaw sa kadiliman ng aming kamangmangan at kasalanan na dulot ng aming pagkamakasarin. Ibuhos mo ang iyong biyaya sa amin ngayon aming nasindihan ang ikatlong kandila sa koronang pang-Adbyento upang ang liwanag nito ay magsilbing liwanag ni Kristo sa aming buhay na tatanglaw araw-araw. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen. Sa ating misang ito, ito po ang simula ng simbang gabi. Tayo ay nasa unang gabi ng siyam na araw na pagmimisa. Ang tawag po dito ay nobenaryo, kaya siyam na araw. Siyam na araw na paghahanda natin sa dakilang kapistahan ng pagsilang ng ating Panginoon. Sana tayo magkaroon ng pagkakataon na makapagsimba gabi-gabi at magmatyag at ihanda ang ating kalooban sa grasya ng Diyos. Mga kapatid,
Espiritu ng Maykapal nasa atin upang magdala ng matupad ng aral.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tinanong si Juan Bautista ng mga tao, "Kung gayon, ano po ang dapat naming gawin?" "Kung mayroon kang dalawang baro, bigyan mo ng isa ang wala. Ganyan din ang gawin ng mga may pagkain," tugon niya. Dumating din ang mga publikano upang pabinyag at itinanong nila sa kanya, "Guro, ano po ang dapat naming gawin?" Sumagot siya, "Huwag kayong sumingil ng higit sa dapat singilin." Tinanong din siya ng mga kawal, "At kami, ano naman ang dapat naming gawin?" "Huwag kayong manghihingi kanino man sa pamamagitan ng pamimilit o ng pagpaparatang ng hindi totoo. Masiyahan kayo sa inyong sahod," sagot niya. Naghahari sa mga taong pananabik sa pagdating ng Mesiyas ng akala ng marami si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa akin, at hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapa. Hawak niya ang kanyang palaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya ang trigo sa kanyang kamalig, ngunit ang ipa ay susunugin sa apoy na hindi mamamatay kailanman." Marami pang bagay ang ipinangaral ni Juan sa mga tao sa kanyang paghahayag ng mabuting balita. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Yon, very nice.
Hello. Ay, silipin.
Blessing of lights.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Ang tulong natin ay sa ngalan ng Panginoon. Ang sagot niyo po, na lumikha ng langit at lupa.
Lumikha ng langit at lupa.
Mga kapatid, bilang pagsisimula sa siyam na araw ng paghahanda para sa Kapaskuhan, ating ngayong paiilawan ang ating simbahan ng mga ilaw pamasko. Nawa ito ay magsilbing gabay, tagapagturo sa atin patungo kay Jesus at simbolo ng pag-asa tulad ng liwanag na nagturo sa tatlong mago sa ating Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, pinupuri ka namin dahil sa ilaw ng santinakpan ng araw, ang buwan at mga bituin ng gabi. Pinupuri ka namin dahil sa ilaw ng Israel, ang kautusan, mga propeta at mga karunungan na galing sa banal na kasulatan. Pinupuri ka namin dahil kay Hesu Kristo na iyong anak, si Emmanuel, kasama natin ang Diyos, ang prinsipe ng kapayapaan na ibinahagi niyo sa amin dahil sa inyong dakilang pag-ibig. O Diyos, nawa mapasa amin ang pagpapala ng Kapaskuhan sa pagsisindi namin ng mga ilaw na ito. Nawa ang liwanag nitong ibinibigay maging simbolo ng aming tuwa at makarating kami sa kaalaman at kagalakan ng kaligtasan. Pagpalain basbasan mo po ang mga ilaw na ito sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Bibilang po tayo ng five, four, three, two, one. five, four, three, two, one.
Four.
Palakpakan natin ang Panginoon.
Merry Christmas!
Kanta po tayo lahat ng Joy to the World. Joy to the world. Let us sing. And heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. Sumainyo ang Panginoon.
At sumayo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na ang misa, humayo kayo't ipahayag ang mabuting balita na inyong tinanggap. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.